Levitico chapter 23 verse 1 up to 44 At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Salitain mo sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila ang mga takdang kapistahan sa Panginoon na inyong itatanyag na mga banal na pagpupulong ay mga ito nga ang aking mga takdang kapistahan. Anim na araw nagrigawa, datapwat sa ikapitong araw ay sabat na takdang kapahingaan, siyang banal na pagpupulong. Ano mang gawa ay huwag ninyong gagawin. Isang sabat sa Panginoon sa lahat ng inyong tahanan. Ito ang mga takdang kapistahan sa Panginoon na mga banal na pagpupulong na inyong itatanyag sa takdang panahon. Sa unang buwan ng ikalabing apat na araw ng buwan, sa paglubog ng araw ay Pasko sa Panginoon at ng ikalabing limang araw ng buwang iyan ay kapistahan ng tinapay na walang libadura sa Panginoon. Pitong araw na nakakain kayo ng tinapay na walang libadura. Sa unang araw ay magkakaroon ng banal na pagpupulong anumang gawang paglilingkod ay huwag ninyong gagawin kundi maghahandog kayo sa Panginoong na pitong araw ng handog na pinaraan sa apoy. Sa ikapitong araw ay magkakaroon ng banal na pagpupulong anumang gawang paglilingkod ay huwag ninyong gagawin. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Salitain mo sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila, Pagka kayo'y nakapasok sa lupain na ibibigay ko sa inyo, at inyong nagapas na ang ani niyaon ay magdadalak nga kayo sa saserduti ng bigkis na pinakaunang bunga ng inyong paggapas at aalugin niya ang bigkis sa harap ng Panginoon upang tanggapin sa saganang inyo sa kinabukasan pagkatapos ng sabat aalugin na saserduti at sa araw ng inyong alugin ang bigkis ay maghahandog kayo ng isang korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan na pinakahandog na susunugin sa Panginoon. At ang handog na harina niyaon ay maging dalawang ikasampung bahagi na isang ipa na mainam na harina na hinaluan ng langis. Handog nga sa Panginoon na pinaraan sa apoy na pinakamasarap na amoy at ang pinakahandog na inumin niyaon ay alak na ikaapat na bahagi ng isang hin. At huwag kayong kakain ng tinapay ni trigong sirangag ni uhay na bago hanggang sa araw na ito hanggang sa inyong madala ang alay sa inyong Diyos. Siyang palutuntunan magpakailanman sa buong panahon ng inyong lahi sa lahat ng inyong mga tahanan. At kayo'y bibilang sa inyo mula sa kinabukasan ng sabat mula sa araw ng inyong dalhin ang bigkis ng handog na inalog. Magiging pitong sabat na ganap. Samang katawid, bagay hanggang sa kinabukasan ng ikapitong sabat, bibilang kayo ng limang punga araw at maghahandog kayo ng bagong handog na harina sa Panginoon. Sa inyong mga tahanan, ay magdadala kayo ng dalawang tinapay na aalugin na may dalawang ikasampung bahagi ng isang ipa na mainam na harina at lulutuin na may libadura na pinakapangunang bunga sa Panginoon. At ihaharap ninyo ang tinapay na kalakip na pitong kordero ng raunang taon na walang kapitasan at ng isang guyang turo at ang dalawang tupang lalaki, mga handog sa Panginoon na susunugin nakalakip ng kanilang handog na harina at ng kanilang mga handog na inumin. Handog nga na pinaraan sa apoy na pinakamasarap sa amoy sa Panginoon. At maghahandog kayo ng isang lalaking kambing na pinakahandog dahil sa kasalanan at ang dalawang kurderong lalaki na unang taon na haing mga handog tungkol sa kapayapaan at aalugin ng sasadote pati ng tinapay ng mga unang bunga na pinakahandog na inalug sa harap ng Panginoon. Nakalakip ng dalawang kordero ang mga tinapay ay maging itinilaga sa Panginoon na ukol sa sasadote. At inyong ihayag sa araw ding iyan, maging banal na pagpupulo nga sa inyo. Kayo'y huwag gagawa ng anumang gawang paglilingkod siyang palutuntunan sa lahat ng inyong mga tahanan sa buong panahon ng inyong lahi. At pagka inyong aanihin ang ani sa inyong lupain, ay huwag ninyong pakakaanihin ang mga sulok ng inyong bukid. Ni pamulutan ang inyong naanihan sa dukha at sa taga ibang lupa. Inyong ititira, ako ang Panginoon ninyong Diyos. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Salitain mo sa mga anak ni Israel na iyong sabihin sa ikapitong buwan. Sa unang araw ng buwan ay magkakaroon kayo ng takdang pahingahan na pinakaalaalang may tunog ng mga pakakak banal na pagpupulo nga. Kayo'y huwag gagawa ng anumang gawang paglilingkod at kayo'y maghahandog ng handog sa panginoon na pinaraan sa apoy. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Gayon may, sa ikasampung araw nitong ika ikapitong buwan, ay araw ng pagtubos, maging sa inyo banal na pagpupulong, at papagdaradalamatiin ninyo ang inyong mga kaluluwa, at maghandog kayo ng handog sa Panginoon na pinaraan sa apoy. At huwag kayong gagawa ng anumang gawa sa araw ding iyan, sapagkat araw ng pagtubos Upang itubos sa inyo sa harap ng Panginoon inyong Diyos, sapagkat sinumang tao na hindi magdalamhati sa araw ding iyan, ay ihiwalay sa kanyang bayan. At sinumang tao na gumawa na anumang gawa sa araw ding iyan, ay pupuksain ko ang taong iyon sa kanyang bayan. Kayo'y huwag gagawa ng anumang gawa, siyang palutuntunan magpakailanman sa buong panahon ng inyong laki sa lahat ng inyong mga tahanan magiging sabat na takdang kapahingaan sa inyo at inyong pagdadalamhatiin ang inyong mga kaluluwa sa ikasyam na araw ng buwan sa hapon mula sa pagkalubog ng araw hanggang sa muling pagkalubog ng araw ay ipangingilin ninyo ang inyong sabat. At sinalita ng Panginoon kay Moses na sinasabi, Iyong salitain sa mga anak ng Israel na sabihin, Sa ikalabing limang araw na ikapitong buwan ito ay kapistahan ng mga balag na pitong araw sa Panginoon. Sa unang araw ay magkakaroon ng banal na pagpupulong. Kayo ay huwag gagawa ng anumang gawang paglilingkod. Pitong araw na maghahandog kayo sa Panginoon ng handog na pinraan sa apoy. Sa ikawalong araw ay magkakaroon kayo ng banal na pagpupulong. At kayo ay maghahandog sa Panginoon ng handog na pinaraan sa apoy siyang pinakadakilang kapulungan. Huwag kayong gagawa ng anumang gawang paglilingkod. Ito ang mga takdang kapistahan sa Panginoon na inyong itatanyag ng mga banal na pagpupulong upang maghandog sa Panginoon ng handog na pinaraan sa apoy, ng handog na susunugin, at ang handog na harina, ng hain at ng mga handog na inumin na bawat isa ay sa kanyang sariling kaarawan bukod sa mga sabat sa Panginoon at bukod sa inyong mga kaloob at bukod sa lahat ng inyong mga panata at bukod sa lahat ng inyong mga handog na kusa na inyong ibinibigay sa Panginoon. Gayon may sa ikalabing limang araw na ikapitong buwan pagka inyong natipon ang bunga ng lupain ay magdiliwang kayo sa Panginoon ng kapistang pitong araw. Ang unang araw ay magiging takdang kapahingahan at ang ikawalong araw ay magiging takdang kapahingahan. At magdadala kayo sa unang araw ng bunga ng mga punong kahoy ng mga sanga ng mga palma at na mga sanga ng mayayabong na punong kahoy at ng mga sose ng batis at kayo ay magpapagagalak sa harap ng Panginoon ninyong Diyos na pitong araw. At inyong ipangingiling isang kapistahan sa Panginoon na pitong araw sa bawat taon siyang palatunto na magpakailanman sa buong panahon ng inyong lahi sa ikapitong buwan ay ipagdidiwang ninyo ang kapistang ito. Kayo itatahan sa mga balag na pitong araw yung lahat ng tubo sa Israel ay tatakan sa mga balag. Upang maalaman ng inyong mga lahi na nasa mga balag pinatakanan ko ang mga anak ni Israel nang aking ilabas sa lupain ng Ehipto, ako ang Panginoon ninyong Diyos at ipinakilala ni Moises sa mga anak ni Israel ang mga takdang pupistakan sa Panginoon. Amen. Please subscribe, like, and share. Salamat. God bless.